Likas sa ating mga Pinoy ang pagiging panatiko sa larangan ng boxing. Di maitatanggi na lalong dumami ang nagkahilig dito nang lumabas si Manny Pacquiao. Sabay sa kanyang pagsikat ay siya ring lobo ng nagkahilig dito. Kaya naman, maraming mga Pinoy boxer ang gustong sumunod sa yapak ng ating pambansang kamao. At isa na nga dyan ang ating pag-uusapang bida, ang tinaguriang Quadro Alas, John Riel Casimero. Subalit alam naman natin na ang karakter nga nitong si Casimero ay kabaliktaran ng karakter ni Pacquiao. Kaya naman, halos kalahati ng mga Pinoy boxing fans ay kritiko nitong si Casimero. Subalit kahit gano'n na maraming basher itong si Casimero, ay pinatunayan naman ito na isa rin siya sa magtataas ng bandera ng Pilipinas. Kaya naman natin balikan ang kanya naging ilang laban kung saan ginulat ni Casimero ang mundo ng boxing. Buwan o ng Pebrero, year twenty twelve, nang dumayo si Casimero sa balwarte nitong si Lazarte, na kilala sa pagiging matapang at palaban. Sa pagpasok pa lang nitong si Lazarte ay makikita ang napakainit na suporta ng kanyang mga kababayan. Samantalang ang ating Pinoy na bida ay tanging sarili at determinasyong manalo ang kanyang baon-baon sa laban. Sa kasagsagan nga po ng laban ay makikita ang paggugulang nitong si Lazarte, ang daming suntok na rabbit punch, low blow, at pati nga po ang pagkagat sa balikat ay ginawa na din itong si Lazarte para manalo sa laban. Subalit siyempre, kung bardagulan lang din naman ang laban ay hindi rin naman basta-basta magpapadaig itong si Casimero. Makikita na binantaan pa ni Lazarte ang referee nang bawasan ng puntos dahil sa panggugulang nito sa laban. Sa round nine ay bumagsak nga itong si Lazarte. Maswerte na lang siya at na-save by the bell pa.
Seis, no está bien Lazarte. Suena la campana. Viene el conteo.
Sa round ten ay makailang beses pang bumagsak itong si Lazarte at natapos ang laban via technical knockout. Dito na nga po nagkagulo. Maswerte na nga lang ang kampo ni Casimero at nakapagtago pa ito sa ilalim ng boxing ring. A twenty-seven ng Hunyo taon dalawang libo labinlima, nang makalaban ni Casimero ang isa pang nuknukan ng gulang at may madayaring estilo na si Amnat Ruenroeng. Ito nga yung naging laban ni Casimero na pagbalibag sa kanya ang ginawang paraan ng kalaban para talunin siya sa laban.
พลิกลูกนี้ไม่รู้ว่าโดนใครโดนก็ โดนฮุกซ้าย แล้วก็ ไป ไม่ต่อยครับ เข้าไปถึงเขาก็ ตอดลำตัวตอดลำตัวโอ้โหใช้เหลี่ยม นี่พยายามจะเข้าไป บนในแล้วครับ ซ้ายแม่นเอ้า ล็อกแล้วต้องปล่อย จังหวะปล่อยโอ้ เขาพยายามจะงัดชุดลูกบอก กรรมการไปไกลๆครับ เอาพาเข้าเชือก
At sa naging laban ngang iyon ay natalo si Casimero by a unanimous decision. A twenty-five ng Mayo taong dalawang libo labing anim, muling nagkaharap ang dalawang fighter upang tuldukan ang kanilang nasimulang laban. Sa naging laban ay nakabawi nga ang ating kababayan nang pabagsakin ni Casimero sa round four itong si Amnat at tinapos sa pamamagitan ng isang solidong body shot. Ikasampu ng Setyembre taong dalawang libo labing anim, nang depensahan naman ni Casimero ang kanyang hawak na titulo mula sa undefeated na Briton na si Charlie Edward. Isang dating European bronze medalist at may malawak na karanasan sa amateur boxing. Marami ang nagsasabi noon na masyado pang maaga para sumabak itong si Charlie Edward para sa isang major world title fight. Ngunit ayon nga mismo dito kay Edward ay kaya na daw niya at kumpiyansa siya na kaya niyang umiskor na isang upset sa laban.
Confident I, I can do the business. I've looked at Casimero and I really, really do believe that I'm gonna take that title away from him, and I'm gonna take it in style. I'm, I'm gonna introduce myself to the world scene on Saturday.
Subalit pagdating nga po ng mismong laban ay parang batang inagawan ng candy ang naging itsura nitong si Edward nang matikman ang bangis ng suntok ni Casimero.
Oh, beautiful shot. Walk into it.
So badly, and he tried everything. That left hook, though.
You hook with a hooker, right? Well, they say don't hook with a hook. But he's, he's got nailed and he's still got up trying to win this fight. I take my hat off.
All night, Charlie Williams, better world champion. It is not always that we win our first world title shot.
Buwan ng Setyembre taong dalawang libo labing pito, nang mapalaban naman ang ating bida sa kapwa Pilipinong si Jonas Sultan. Masyado nga pong naging dikit ang naging laban ng dalawang Pilipino fighter, na kung saan nga po ay natalo si Casimero by a unanimous decision. Natalo man siya sa laban ay hindi ito naging dahilan upang tumigil na sa pagboboxing. Bagkus ay lalo pang tumibay ang pagnanais ni Casimero na makarating sa kampyonato. Buwan naman ng Hulyo taong dalawang libo labing walo. Mula super flyweight ay umakyat itong si Casimero patungong featherweight division para naman labanan ang Meksikanong si Jose Pech na ang magiging laban ay tatagal lamang ng anim na rounds, na kung saan ay two rounds lang ang inabot ng Meksikano kay Casimero.
One, two, three.
Buwan ng Pebrero taong dalawang libo labing siyam nang mapalaban naman ang ating bida sa Hapon na si Kenya Yamashita. Sa naging laban ay natikman nga ng Hapon ang bangis ni Casimero na nanalo via technical knockout sa ika-anim na rounds. At dahil nga po sa impresibong panalo ni Casimero kontra sa Hapon, ay naging daan naman ito para magkaroon ng pagkakataon sa W B O Interim Bantamweight title. Dito ay nakasagupa niya ang tinaguriang The Cobra, ang Mexican fighter na si Ricardo Espinosa Franco. Isa nga po sa mga kinatatakutang makatapat sa Bantamweight Division dahil sa kanyang napakataas na seventy-three percent knockout ratio. Subalit sa mismong laban ay tila nagmukhang mahinang nilalang ang knockout artist na Meksikano nang matikman ang suntok ng Pinoy.
At matapos nga pong maagaw ni Casimero ang titulo sa Mexican fighter na si Ricardo Espinosa Franco, apat na buwan lang ang lumipas ay itinapat naman ito sa Nooy W B C Pecomback Super Bantamweight Champion at rank number ten W B O contender na si Cesar Ramirez na isa ring Meksikano. Bago nga po magganap ang laban ay natanong ni Sir Pau Salud sa isang interview itong Meksikano kung ano ang kanyang magiging prediksyon sa kanilang magiging laban. At ito ang kanyang mismong sinabi, pakinggan nyo.
Nice. What's your prediction?
¿Cuál es tu predicción?
Ah, noqueado, noqueado.
Knockout. Knockout.
Knockout.
Knockout,
Knockout.
That don't need interpretation. <laughs>
knockout.
All right. Well.
Sa mismong laban ay hangad ni Casimero na makapagpakita ng isang impresibong panalo sa harap ng ating mga kababayan, lalo na't sa labang iyon ay personal na nanood ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Makailang beses din bumagsak ang Meksikano sa lakas ng mga birada ni Casimero at natapos ang laban sa round ten via technical knockout.
That left.
Difficulty breathing because of the out of his nose.
Oh, another solid right from Cas- from Casimero.
Here we go. And he's down. He's down.
Oh,
They're gonna call a knockdown.
wow. Let's have a look at the action there. Oh, boy. But make no mistake about it. Oh, down, it's down, it's down. And I think it's out. It's over.
And that's it.
Matapos ang impresibong panalo ni Casimero kontra sa Meksikanong fighter, ay sunod naman itong itinapat sa pambato naman ng South Africa na si Zolani Tete, na noong mga panahon na yon ay siya nga may hawak ng W B O Bantamweight title. At bukod nga po kay Inoue, ay isa rin itong si Tete sa mga iniiwasang makatapat sa Bantamweight Division. Subalit pagdating nga po ng mismong laban kontra nga kay Casimero, ay tila ba nagmukhang pipitsuging boksingero ang kinalabasan ng Aprikano sa kamao ng Pinoy. Nang durugin at wasakan ni Casimero itong si Tete sa loob lamang ng tatlong rounds. At itinanghal ngang panalo si Casimero via technical knockout. At matapos ang pagkapanalo ni Casimero kontra kay Tete, halos limang buwan lang ang lumipas ay agad-agad ding ikinasa ang laban sa pagitan ng ating pambato na si Casimero kontra nga po sa pambato naman ng Japan na si The Monster NAOYA Inoue. Magaganap sana ang kanilang laban noong April five, twenty twenty. At ito ay para sa unification bout ng mga titulong I B F, W B A at W B O Bantamweight title. Subalit sa kasamaang palad ay hindi nga po ito natuloy dahil sa hindi inaasahang paglaganap ng nakamamatay na COVID nineteen pandemic.
Subalit para hindi masayang ang paghahanda ni Casimero na para nga po dito sana kay Inoue, ay ipinares na lang muna ito sa nooy undefeated at isa sa mga top upcoming prospect ng bansang Ghana na si Duke Micah na nagsabing ibabalik niya raw ang titulo sa bansang Ghana.
And I think I'll give good performance, and I'm gonna bring the title back home to Ghana. You know what I'm saying?
Subalit kahit ganon ay ayon mismo kay Casimero na kahit pa undefeated at knockout artist itong si Duke Micah ay hindi raw siya nasisindak dito. Bagkus ay galit nga raw ang nararamdaman niya matapos ngang makansel ang laban nila ni Inoue. Kaya naman ang naging banta ni Casimero kay Micah ay humanda ka at ikaw ang tatanggap ng naipon kong galit na para sana kay Inoue.
Ayun, ah, kawawa to si Doc Micah kasi siya yung mapagbibigyan ng galit na ng galit ko sa ano binigay nila ni Bob Arum sa akin kasi ilang buwan ako dito sa Las Vegas, mag eight months, nine months na ba o ah, muntik na magiging isang taon ano na yun.
Paano mo ba ito maikukumpara?
Kaya si Micah talaga yung ano, yung masasalo niya lahat yung galit at saka inis.
Sa mismong laban ay walang kapalag-palag na tinapos ni Casimero ang pambato ng bansang Ghana sa loob lamang ng three rounds via technical knockout.
Finish him!
Ikalabing apat ng Agosto taong dalawang libo dalawampu't isa ay muli nga pong napalaban ng ating bida sa pambato naman ng Cuba na si El Jacal Guillermo Rigondeaux, na kung ating matatandaan ay siya nga pong tumalo noon sa isa pa nating pambato na si The Filipino Flash Nonito Donaire. Subalit pagdating nga po dito kay Casimero ay hindi nga po umobra ang mga taktika nitong si Rigondeaux, kung kaya naman matagumpay na nakuha ni Casimero ang panalo by split decision.
Still champion John Riel Quadro Alas Casimero.
December three, twenty twenty-two ay nakatapat naman nito ang Hapon na si Ryo Akao, kung saan ay tinalo ni Casimero ang Hapon by second round knockout.
Limang buwan ang lumipas, buwan ng Mayo year twenty twenty-three, ay muling napalaban ng ating bida sa dumayong Aprikano na si Filipos Nghitumbwa. Mataas nga po ang naging kumpiyansa nitong si Filipo na tatalunin niya daw itong si Casimero. Subalit hindi naging sapat ang kanyang kakayahan para talunin ang ating bida. Panalo si Casimero by unanimous decision na umabot hanggang twelve rounds. At pagkatapos nga po ng panalo kay Nghitumbwa, October twelve, twenty twenty-three ay dumayo ang ating bida sa bansang Japan. Nakatapat nito si Yukinori Oguni. Maganda naman na naging simula ng bakbakan ng dalawang fighter. Subalit pagdating ng round four ay aksidenteng tinamaan ng headbutt itong si Oguni, dahilan para itigil ng referee ang laban. Kung saan, technical draw ang naging resulta.
キロじゅっかい戦に変更されています。さて解説、まずは亀貝さん、注目しているところ、ぜひ今一度教えてください。
そうですね、カシメロのコンディション、そこはやはりいちラウンド目でよく見たいですね。
うん。はい。さあ岩瀬さんはどうでしょうか。
はい、えー、前回の競技選手の試合がメインだと思ってます。
<laughs> まあそうですね、あれだけの戦いを見せられると、さあメインイベントはもちろんそれに匹敵するものを見せなくてはいけない両者、ジョン・リエル・カシメロブイエスサウル・チャンス・サンチェス。
はい。
じゅっかい戦が始まりました。まずはだいいちラウンド、まあカシメロのコンディションも心配されるんですけれども、さあおお、いきなりいった、ぐらついた、おっとしかし右を入れた、あ手をついたか手をついたか、どうだ、ダウンか、ダウンです。
チェスもいいカウントあったんですけどね、効いた後に。
はい、
いや、さすがカシメロ、攻撃力ありますね。
いきなりだ、まださんじゅうびょう経っていません。まずはダウンを奪ったのはジョン・リエル・カシメロ。まあなんとかちょっと手を思わずついてしまったというようなことになりましたサンチェス。ただカシメロはかなりかかっています。サンチェスの方はランキング、世界ランキング入りはしているんですけれども、こちらはバンタム級でのランキング入りということで、まあ階級で言いますと岩瀬さん重いんですよね。
はい、そうですね。
ええ。まあ、この辺りはまたこちらのコンディションもどうかというのも気になります。いやしかしカシメロの方はキレありますね。
やはり序盤強いですね、カシメロ。
ええ、いきなりダウンが奪われました。まあただそこからサンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せません。
ナイスジャブ。
ジャブ、ここで左のフック。
いいですね。これサンチェス、これ得意なんですよ。
ええ
もうためを作らずに左フックうまく打ち込めるんですよね。
ええ、今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。少しフェイントを入れましたサンチェス。そこに対して右から左、おお、サンチェスも返した。
いい左フックですね。
あ、左、カシメロの左が火を吹いた。にどめのダウン。サンチェス立ち上がれるか。うなずいた。立ち上がりました。
ねえ。
残りはいっぷん。さあカシメロが来るか。仕留めに来る。サンチェスしのげるか。防戦一方か。
ただサンチェスの左フックもいいですね。
いや、返す。返している。そこに打ち込んでいくサンチェス。いや、カシメロ、カシメロが集めていく。左が入った。
ちょっとサンチェス力ないですね。
ここは右から残りはよんじゅうびょう。
ただタイミング合ってますよ、左フック。
少し落ち着くか。いや、まだ効いている。まだ効いている。
今のクリンチャー、サンチェスうまかったですね。
にどめのダウンは思い切り効かされました。残りはさんじゅうびょう。左を返した。
サンチェス左フック合わせにいってますね。
右。カシメロがまた来た。このラウンドどうでしょう。しのげるか。あ、止めた。終わった。